Ang parusa sa mga paring suwaid. Sinabi pa ng Panginoong makapangyarihan sa mga pari, "Ito ang aking babala sa inyo. Kung hindi ninyo pakikinggan ang sinasabi ko, at hindi ninyo pahahalagahan ang pagpaparangal sa akin, susumpain ko kayo, pati na ang mga pagpapalang tinatanggap ninyo bilang mga pari. Sa katunayan, ginawa ko na iyan, dahil hindi ninyo pinahahalagahan ang pagpaparangal sa akin. Makinig kayo, dahil sa inyo parurusahan ko ang inyong mga lahi. Isasaboy ko sa inyong mukha ang dumi ng mga hayop na inyong inihahandog, at itatapon din kayo sa tapunan ng mga dumi. Dapat ninyong malaman na binabalaan ko kayo upang magpatuloy ang aking kasunduan sa inyong ninunong si Levi. Sa aking kasunduan kay Levi, ipinangako ko sa kanya ang buhay at kapayapaan, basta igalang lamang niya ako. At yan nga ang kanyang ginawa. Itinuro niya ang katotohanan at hindi ang kasinungalingan. Maayos ang kanyang relasyon sa akin at namuhay siya ng matuwid at tinulungan niya ang maraming tao upang huwag nang gumawa ng kasalanan. Sa katunayan, tungkulin ninyong mga pari na turuan ang mga tao na malaman nila ang tungkol sa akin, at dapat naman silang magpaturo sa inyo dahil mga sugo ko kayo. Pero hindi ninyo sinunod ang aking mga pamamaraan. Ang mga turo ninyo ang nagtulak sa marami para magkasala. Ako ang Panginoong makapangyarihan, ang nagsasabing, sinira niyo ang kasunduan ko sa ninuno ninyong si Levi, kaya ipinahamak at ipinahiya ko kayo sa lahat ng tao. Dahil hindi ninyo sinunod ang aking mga pamamaraan, at may kinikilingan kayo sa inyong pagtuturo. Hindi naging tapat ang mga Israelita. Sinabi ni Malakias sa mga Israelita, "Hindi ba't iisa ang ating Ama, at iisang Diyos ang lumalang sa atin? Bakit hindi tayo nagiging tapat sa isa't isa? Sa ginagawa nating ito, binabaliwala natin ang kasunduan ng Diyos sa ating mga ninuno. Naging taksil ang mga taga-Huda. Gumawa sila ng kasuklab-suklam sa Jerusalem at sa buong bansa ng Israel, sapagkat dinungisan nila ang templo na mahal ng Panginoon sa pamamagitan ng pagpapakasal sa mga babaeng sumasamba sa ibang mga Diyos. Huwag na sanang ituring na kabilang sa mga mamamayan ng Israel ang mga taong gumagawa nito, pati na ang mga anak nila at mga apo, kahit na maghandog pa sila sa Panginoong makapangyarihan. Ito pa ang inyong ginagawa. Iyak kayo ng iyak sa altar ng Panginoon, dahil hindi na niya pinapansin ang inyong mga handog at hindi na siya nalulugod sa mga iyon. Itinatanong ninyo kung bakit?
Sapagkat saksi ang Panginoon na nagtaksil kayo sa asawa na inyong pinakasalan noong inyong kabataan. Sinira ninyo ang inyong kasunduan na magiging tapat kayo sa isa't isa. Hindi ba't pinag-isa kayo ng Diyos sa katawan at sa espiritu para maging Kanya? At bakit niya kayo pinag-isa? Sapagkat gusto niya magkaroon kayo ng mga anak na makadiyos. Kaya siguraduhin ninyong hindi kayo magtataksil sa babaeng pinakasalan ninyo noong inyong kabataan. Sapagkat sinabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, ayaw kong maghiwalay ang mag-asawa. Kung hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa, ito'y pagmamalupit sa asawang babae. Kaya siguraduhin ninyong hindi kayo magtataksil sa inyong asawa. Ang araw ng paghatol ng Panginoon. Sawang-sawa na ang Panginoon sa inyong mga sinasabi, pero itinatanong pa ninyo, ano ang ikinasasawa niya sa amin? Sinasabi ninyo na mabuti sa paningin ng Diyos ang lahat ng gumagawa ng masama at natutuwa siya sa kanila. Pakutian ninyong sinasabi, nasaan na ang Diyos ng katarungan?